What's up mga choy? Almost finished na gyud ang ato ang gi-prepare ni ang ako ang gihimo solo cooking.
What's up mga choy? Kini si Goody T V and for today's video na ako mga choy. Pasko na gyud. Maghanda ta mga choy ug naa tay gi-prepare gamay nga ato apong pagsaluhan unya nga magpasko og kana magprepare ta sa gamay natong handa mga choy. Ug miski na busy ta diri sa pagpanarbaho, miski na unsa ka busy na kaming mga O F W, mag-prepare gihapon mig handa sa Pasko mga choy. Ug handa na ba ang tanan? Mao di ay niya ang atuang recipe karon mga choy, kay bihira lang man once a year ang Pasko, atuang espesyalo ng atuang pagluto. Og karon sa akong pag-prepare mga choy, atuan na ning bilis-bilisan kay hapit na gyud. Countdown ang sa pag-abot sa Pasko, mag-prepare ta aning lechon, ato nang na-marinate na salang na ug ang uban pa dinha ang atong lutuonon. Makita ninyo mga choy, nagdali-dali gyud ta. Sama sa akong giingon, bihira lang ug unsa man ta kabising mga O F W, kailangan gyud nato maningkamot ug biradahan nato. Ug mao na ni mga choy, paminawan ninyo ang kalami sa akong giluto.
Tara tong gihimo, Joy.
Iyo no?
Mm.
Iyo no?
Mm.
Mapasana all na lang gyud tanan si Missus ug ang akuhang anak ani mga choy, ready na ang tanan ug iniguli nila, diretso kaon na lang mi. Ug mao din ni ato ang recipe for today sa Christmas. Ug after ana mga choy, sa pagpangaon namo, fast forward sa akong video. Og kay Pasko man choy, di gyud mawala ang paghinatagay nato og regalo kana exchange gift choy ba. Ug mao di ni ang amo ang nadawat. Pero ang simbolo gyud sa Pasko mga choy is dili lang ang regalo, kanang ginaingon mga choy ba nga give love on Christmas Day. Okay, today Christmas Day naman gyud choy, atong pasalamatan si Papa Jesus. Ug unsa may mga nadawat nato choy, mga good or bad man ang side, pasalamat gyapon ta. Og kini ang ako ang video for today mga choy. Merry Christmas na lang sa tanan. This is Goody T V. Merry Christmas mga choy. Amping, ingat, God bless mga choy.